Three, two, one.
Medyo palpak ang lakad ko ngayon. Hindi pala natuloy kahapon yung opening ng uh, Fort Santiago River Walk. Bali, phase three siya ng uh, Pasig River Esplanade. Pagdating ko sa Intramuros, umulan pa. Tapos nung nandito na ako sa Fort Santiago, umulan ulit. <laughs> Pero nandito na ako, so I would rather make the most out of this <laughs> visit. Pinasyalan ko na rin yung White Cross. Ang White Cross na po yan magpapaalala sa atin ng kalupitan ng digmaan, yung Battle for the Liberation of Manila, uh, February three to March three, nineteen forty-five. six hundred na bangkay po ang nagtagpuan dyan mismo sa uh, kinalalagyan ng cross na yan. Katabi niyan yung The Dungeons na marami ring mga natagpuan na mga bangkay. Makikita natin na meron pang mga ginawang estatwa para magkaroon tayo ng idea kung ano yung itsura nung nahukay yung mga bangkay na yan pagkatapos ng uh, digmaan. So yun na nga, paglabas ko rito sa Fort Santiago, dinaanan ko na ang uh, Manila Cathedral. Ayan ang Manila Cathedral sa gabi, ang uh, Plaza Roma, ayan. And then tumuloy ako sa Jones Bridge, ayan. From here, kitang-kita mo yung Phase two ng Pasig River Esplanade. Kitang-kita mo rin dyan yung uh, Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Kaya yan po ang itsura ng uh, Jones Bridge sa gabi. At yan ang karugtong ng Phase three hanggang dun sa Plaza de Armas. Kaso yun nga, hindi pala natuloy yung opening. Kaya ngayon, syempre, hindi rin natuloy yung pagbubukas para sa publiko. Meron din ito sa taas na pwede ka maglaro. Yan, may mga kainan din dyan. At syempre, ito ang Phase one. Uh, binuksan ito sa publiko noong isang taon, January twenty twenty-four. Kapag naglakad ka sa banda pa rito, pwede mo nang matanaw yung L R T. Yun nga lang, hindi natin natsyempohan ngayon na may dumaang tren. Tapos, bago ako sumakay pa uwi, ayan, nadaanan ko si Andres Bonifacio dito sa Liwasang Bonifacio or sa Plaza Lawton. Yan po ang itsura ng uh, post office sa gabi. May fountain siya. So maganda pa rin kahit na nasunog at hindi pa nare-rehabilitate itong uh, post office. Medyo nandun pa rin yung ganda niya na pwede nating ma-enjoy sa gabi.